Bagong military cooperation sa South China Sea region. Sa gitna ng patuloy na tensyon sa South China Sea, nag-anunsyo kamakailan ang United States Department of Defense o Pentagon ng isang joint task force kasama ang Pilipinas bilang bahagi ng kanilang pinatitibay na alyansa sa larangan ng seguridad at depensa. Ang bagong inisyatibang ito ay layuning mapalakas ang koordinasyon, intelligence sharing, at maritime patrols sa rehiyon, partikular sa mga lugar na madalas na pinagmumulan ng sigalot at paglabag sa soberanya. Ayon sa Pentagon, mahalaga ang Pilipinas bilang strategic partner sa Indo-Pacific region, lalo na't may mga insidenteng kinasasangkutan ng Chinese vessels sa West Philippine Sea nitong mga nakaraang buwan. Kasama sa plano ang pagsasanay ng mga tropa, pagpapahusay ng komunikasyon sa karagatan at pagtatatag ng mga joint command post sa piling bahagi ng bansa. Ayon sa mga opisyal ng Department of National Defense ng Pilipinas, ito ay hindi hakbang tungo sa giyera kundi isang hakbang tungo sa katatagan at kapayapaan sa rehiyon. Sa gitna ng mga debate at reaksyon mula sa iba't ibang panig, iginiit ng pamahalaang Pilipino na ang layunin ng kasunduan ay malinaw: protektahan ang pambansang interes at tiyaking ligtas ang mga mangingisda at mamamayan sa kanlurang bahagi ng bansa. Sa mga darating na buwan, inaasahan ang mas madalas na joint patrols at military exercises na magsisilbing patunay ng mas matatag na ugnayan ng Pilipinas at Estados Unidos, hindi lang bilang magkaalyado, kundi bilang magkasangga sa pagtatanggol ng karagatan at soberanya.